Sa ibang balita, nagpaalam na si Subic Bay Metropolitan Authority Chairman and Administrator Jonathan D. Tan sa mga empleyado ng Subic. Kung bakit, alamin natin sa live report ni Ray Nadar. Si Ray, Kuyang Ray, magandang tanghali.
Magandang tanghali, uh, Edniel. Uh, uh, opisyal na nga nagpaalam ngayon ang uh, chairman at saka administrator ng Subic Bay Metropolitan Authority na si Chairman Jonathan Tan. Sa kanyang opisyal na sulat na pinakalat dito ngayon sa S B M A at sa mga empleyado, ay nagpapasalamat siya sa mga panahon na kanyang panungkulan dito at uh, nagpapasalamat siya sa kahit maikli man ang uh, kanyang pagserbisyo rito sa S B M A na walong buwan, ay sinabi niyang siya ay uh, marami siyang natutunan at marami siyang naging kaibigan sa lugar na ito. Basahin ko lamang yung kanyang farewell message sa Edniel, ano?
Mm-hmm.
Ang sabi niya, uh, in behalf of the men and women of Subic Bay Metropolitan Authority, I convey our heartfelt, heartfelt appreciation and gratitude for the hard work and dedication rendered by our beloved Jonathan Jo- Joso Tan, S B M A Chairman and Administrator, who had been part of S B M A family for the past eight months. Siya ay uh, inappoint ni Pangulong uh, Ferdinand uh, Marcos Junior noong May eight at ito ay magtatapos ngayong January fifteen, twenty twenty-four. Ito ay ngayong darating na Lunes, at ang papalit naman sa kanyang poste na sinasabi rito ay itong si Ed Alinio, isang negosyante, successful businessman na itinalaga bilang kapalit ni Chairman Jonathan Tan, at ang incoming nga na chairman ng S B M A ay itong si Ed Alinio. Para sa M B C Network News, ito po si Ray Nadar, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa pagserbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Maraming salamat, nagbabalita ng live mula sa Subic si Ray Nadar.